Ayan, daming mga water hyacinths dito. Ayan. Uubusin na itong mga water hyacinths na naipon. Ayan. Ayan. Ayun, ang dami nakuha. Banda doon yung truck. Ito ang malaki-laki. Ito pa. Ayun. Ang dami pa. Nakakuha mga water hyacinths. Ayan. Siguro pupunain din to ng mga water hyacinths at mga basura. Ayun. Ang laki nito nakuha. Ang bilis dumami ng mga water hyacinths. No? Ah. Na-assemble na tong mga dilaw na boya. Mm. Lalagay ito sa ano, sa Ilog Pasig. Yan. Ayan na yung isang water skimmer. Ah, maraming ano doon. Mga water hyacinth doon. Yan. Pinturahan na rin tong tulay. Ayan. Yung Binondo Pumping Station. Ayan, daming mga water hyacinths dito. Ayan. Ah. Ito na agad, oh. Ayan, mayroong natirang isang puno. Nawala na yung mga halaman. Ayan. Ayan, malinis.
Eto. Hmm. Dahil maliliit na mga ano, na isda. Ano to, no? Mga gurami tawag dyan. Magkabila merong trash booms. Yan. Yun din, meron din. Ang dami na rin nun. Ayun. Ang dami nito. Uubusin na itong mga water hyacinth na naipon. Ayan. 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 Ang dami nakuha. Hindi natin masyado makita. Ayan. Ayan, uubusin na yung mga water hyacinth sa napunta dito sa ilalim. Hmm. Ang dami pa nito. Nasalag ng mga trash booms. Ito pa oh. Ayan, nandun ang floodgate. Ito, mas kita. Yan. Ayan, ang dami na nakuha.
Haba na ng nagawa ng M M D A dito. Lalagay na sigurado to sa tubig. Ayan. Ah, ang haba pa, oh.
Ayan.
Punuin pa nila itong mga ibang truck.
Dami ng mga truck ng M M D A. Puntahan na rin natin dito. May napakalaking bakanting lote. Yan. Sa tabi ng Fort Santiago. Ito. Meron ng dati pang bakod, pero sarado. Ayan. Ano kaya ang gagawin dyan? Oh, hanggang dun pa. Sa Delpan Bridge. Magkabila ang gagawing Pasig River Esplanade. Bukod pa sa Pasig River Expressway kung matutuloy. Malayo-layo pa sa Delpan Bridge. Yung Delpan Bridge. Sana ma-rehabilitate din. Katulad ng MacArthur Bridge. Mga nasisira na yung mga daanan, railings. Daanan niya ng mga napakalalaking mga truck. Ayun. Ayun, may mga bakod na. Ayan. Tapos dito, hindi siya open sa public. May harang. Ayan. Ang ganda pag nakarating na dito yung Pasig River Esplanade. Ayan. Ito yung nire-restore na Aduana Building. Intendensya. Ayan. Ito. Isa pang plaza dito. Plaza España. Ang nakalagay. Philip the Second, King of Spain. Ayun. Nakaharap siya sa Ilog Pasig.
Iba rin yung ginamit ng mga bato dito. Baka mga original to. Yan ang Plaza Roma.
Katabi lang sila.
Ayan. Ito yung kahawig ng ginagawang mga shops doon. Yan. May pintuan saka bintana. Ayan. Magkasama yung pintuan saka bintana o padera. Ayan. Tapos may canopy.
Yun naman ang building ng Bureau of Immigration. Marami ring may ayaw ng design.
Ayan. Ito yung chamber building. Um, Magallanes Drive. Ito yung maraming may ayaw na building. Ayan. Katabi na National Press Club. Ayan. Ayan, ang daming nakuhang mga water hyacinth. Saka mga basura. Ito pa. Ito pa. Tingnan lang natin. Yung gilid. Kuhanin ko lang yung gilid. Ito. Na bangkang ginagamit. Ayan pala, no? Meron pa isa. Meron mga pangil dun sa gilid. Mga kasulat. Sa railings ng Binondo Intramuros Bridge.
Tambayan to ng mga estudyante kaya ganito. Dami pa mga water hyacinth sa gilid.